Napakadelikado kumain ng langaw.
Mm.
Pwede kang ma-dehydrate at nakakamatay syempre yun.
Mm.
Bakit kaya nagmukbang ng mga langaw ang lalaki sa video?
Mm. Ang sarap-sarap.
Ugh. Kung aksidente makakain ng langaw, sobrang liit lang ang tsansa na magkasakit ka. Pero kung kakainin ito on purpose, dahil ayon sa ilang pag-aaral, sinasabing at least sixty-five diseases ang kayang dalhin ng mga langaw sa mga tao.
May na akong nasaksihan na kumita sa pagbablog. Gusto ko naman na mag-iba ang estado ng buhay ko. Hmm, yun, may nag-request sa akin na uh, magmukbang ko og langaw. Hmm.
Mm.
Lahat ng sakit na pwedeng makuha sa dumi ng tao, ng hayop, pwedeng mapunta rin sa'yo. So, magtatae, sasakitan tiyan, magsusuka. Napakadelikado, no? Pwede kang ma-dehydrate at nakakamatay syempre yun pag na-dehydrate ka. Wag na wag po tayong kakain ng langaw.
Tapos mag-viral ng video ni Arnel, may realization naman daw siya.
Huwag niyo akong tularan na kumain ng kumilaw ng langaw kasi masama yon.
Tandaan mga kapuso, walang anumang pakulo at gimmick online ang pwedeng tumumbas sa ating mabuting kalusugan.